Ayan. Magluluto po tayo ng pangat sa gata. Ang dahon po. Baboy. May taba-taba. Ang atin pong tulingan. Tulingan po yan, ha. Lagay na po natin ang ating luya, sibuyas, siling green, kamatis, at yun po ang ating sampalok. Ito po yung pangalawang gata. Ayan, lagay natin. Paminta. Ayan, lots of paminta. The more, the delicious is. Nasa sa inyo na po kung maglalagay kayo ng bitchin o kaya asin, sa akin hindi na po. Tsaka po konting suka. Ayan. Konting tubig pa. Tsaka po natin siya takpan. Takpan po natin. Ayan. Yan lang po natin kumulo.
So, after 20 minutes, bago papatuyo, ilagay na natin ating kakanggata. Kakanggata, kakanggata. Yan. So, paano ipauli natin ng mga 20 minutes. After 15 minutes, yan, ito na po siya. Ito po ang ating gata. Tikman natin kung tama na yung lasa para ma-adjust natin.
Ko nga, tangina na, may gamot doon na maliliit eh. Hindi ko malaman kung ano yung ano tama ko.
Kulang lang po ng konting asin pero hindi po natin pwedeng lagyan ng asin eh.
Eh,
Okay na po yan. Bawal po kasi sa akin ang asin.
ano,
Okay na yung lasa na yan. Naghahalo yung gata at saka yung asim. Ayan. Okay na to. Goods na to. Goods.